Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
At fake news, laging may
good news!
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Lunes. Dagdag pasahe sa tradisyonal at modern jeep, kanselado ayon sa D O T R. Korte Suprema ay pinababalik ang sixty billion pesos excess funds sa PhilHealth. Labor groups nanawagan kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na suportahan ang two hundred pesos na aumento sa sahod. International worship artist nominado sa Canadian Selah Music Awards twenty twenty-six. At estudyanteng Pinoy nagwagi ng ginto sa International Art Competition. Magandang umaga, Pilipinas, ngayon po ikawalo sa buwan ng Disyembre dos mil twenty-five at ako po makakasama nyo sa tatlumpung minutong kumpletong balitaan na mga dapat nyong malaman. Sa ngalan po ng aking partner na si Partner Annie Bico, Bico Cristobal, ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Mga kaakibat na mata ng low pressure area o L P A na dating bagyong Wilma sa baybay ng Culasi, Antique ngayon pong madaling araw. Dahil dito makakaranas sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms ang Mimaropa at Western Visayas na posibleng magdulot ng flash floods o landslides. Apektado rin ang shear line ng ilang bahagi ng Luzon, kabilang po ang Cordillera at Cagayan Valley kung saan posible rin ang malalakas na pag-ulan.
Sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Central Luzon, ulan din dahil po sa northeast monsoon. Samantala, inaasahan ng mas maaliwalas ngunit may panakanakang pag-ulan sa Ilocos Region at ilang pong bahagi ng Visayas at Mindanao dahil sa localized thunderstorms.
Presyo ng petrolyo.
Bago po yan, umabot na sa one hundred three thousand na katao o thirty thousand na pamilya ang naapektuhan ng bagyong Wilma ayon yan sa Office of Civil Defense o O C D Region eight. Maliban dito, higit sa tatlong libong pamilya ang paunang lumikas. Ayon kay O C D Region eight Officer in Charge Director Ray Gozon, papatapusin muna ang bagyo bago pauwiin ang mga lumikas na residente, lalo na ang mga nakatira sa flood and landslide prone areas. Samantala, ilang lugar po sa Eastern Visayas ang binaha gaya po ng bayan ng General MacArthur at Llorente sa Eastern Samar. Binaha rin ng Bicol partikular ang ilang lugar sa Legazpi City sa Albay at uh, Garchitorena sa CamSur. May napaulat namang landslide sa Balamban sa Cebu.
Newslight.
Ito na po ang abiso sa ating uh, mga motorista. Mga kakibat, dagdag presyo o dagdag bawas po sa presyo sa produktong petrolyo ang asahan ngayong pong linggo. Ibig sabihin, up and down ang magiging galaw po sa presyo ng produktong petrolyo. Sa abiso ng D O E, nasa one peso hanggang one peso and twenty centavos ang dagdag sa kada litro ng gasolina. twenty centavos naman sa kada litro ng kerosene, habang twenty centavos naman ang bawas presyo sa kada litro ng diesel. Samantala, ang dahilan po ng panibagong dagdag bawas ay bunsod pa rin ang sobrang supply sa pandaigdigang merkado at geopolitical sa pagitan ng Ukraine at Russia.
Abiso. Trapiko.
Kung gusto nyo maging masaya ang Pasko ng bawat mamamayang Pilipino, dapat po mabigyan ng hustisya ang korupsyon. Yan ang sagot ni Mar Valbuena kasama ang pagdeklara niya ng transport strike sa transport group na Manibela na kanya pong pinamumunuan. Ayon nga sa kanya, sila po'y naglilingkod sa mga mananakay na naghahanap buhay at estudyante na kung saan nakakunti lamang ang kanilang kita, ngunit hindi mapagbigyan ng hustisya kung saan umano ay nanghihingi pa ng payola o suhol ang Land Transportation Office sa mga tsuper ng jeepney kapalit ng hindi pag-impound sa kanilang unit. Sumagot naman po si Valbuena sa sinabi ng Malacanang mula kay P C O Undersecretary and Palace Press Officer Attorney Claire Castro na ipamasko na lang sa mga mamamayang Pilipinong pagbawi ng transport strike. Gate naman ni uh, Valbuena, kailan nila o kailangan nila ng aksyon ng gobyerno dahil para din lamang ito sa mga driver at mga commuter. Nakipag-usap naman ang opisyal ng L T O noong Sabado sa grupong Manibela at iimbestigahan ang nangyayaring pangungutong at pag-impound sa mga pampublikong jeep.
na inireklamo ng transport group. Ngunit matapos po ang dialogo ayon kay Valbuena, isa na namang pag-uusap na walang pinatunguhan at walang aksyon ang ginawa ng pamahalaan. Dagdag pa po ng leader ng grupong Manibela, hanggat walang ginagawa ang gobyerno sa korupsyon sa hanay ng transportasyon, e tuloy ang nationwide transport strike ng Manibela at pati na rin ng iba pang transport groups.
Newslight.
Naglabas ng anunsyo ang Department of Transportation o D O T R na wala muna ang taas pasahe sa mga tradisyonal at modern jeepneys dahil sa nangyaring big time rollback sa produktong petrolyo noong pong nakaraang linggo. Ayon kay Transportation Secretary Giovanni Lopez, malaki ang magiging epekto sa ekonomiya at pangkalahatan kung magtataas ng pasahe sa mga pampublikong transportasyon, partikular po sa traditional at modern jeepney, sapagkat bumabangon pa lamang ang iba't ibang probinsya matapos manalasa ang mga bagyo sa iba't ibang parte ng ating bansa. Sa tala naman po ng L T F R B, limang rehiyon ang tumanggi sa dagdag pasahe, kabilang dito ang Metro Manila, Central Luzon, Central Visayas, Bicol Region at Calabarzon, kung saan ito ang mga lugar na matinding naapektuhan ng kalamidad. Batay sa mga pag-aaral ng Department of Economy, Planning and Development o DepDev, maaaring magtaas din ang inflation rate ang aumento sa pasahe sa jeep na piso hanggang dalawang piso. Batid naman po ng D O T R ang hinaing ng mga tsuper na taas pasahe, ngunit sana ay maintindihan umano nila ang epekto nito sa mga mananakay at iba pang kailangan ikonsidera bago masunod ang kanilang gusto. Samantala, napag nagpaalala po ang D O T R sa mga kolorum o namamasada na walang prangkisa. Ayon po sa ahensya, samantalahin na ang pagbubukas ng seventy thousand slots para sa mga Transport Network Vehicle Service at mag-apply para maging legal at hindi na maabala pa sa lansangan ang kanilang hanapbuhay.
Newslight.
Ipinakita po ni M M D A Chairman Romando Artes sa media ang mas malinaw sa C C T V mga bagong paraan para ilaban ang, uh, o ilaban na ipataw na violation at bagong mode of payment sa mga multa sa pamamagitan ng GCash transaction na may huli ka website. Sa pagpapatuloy pong umiiral ng No Contact Apprehension Policy o N C A P, ang mga bagong innovation ng M M D A ay makatutulong para maging ligtas sa mga motorista at kahit sinong gumagamit pampublikong lansangan at uh, sa Metro Manila po yan. Sa bagong uh, surveillance camera, tinted man o sa gabi bumiyahe, eh makakuha nito ang mga lumalabag sa batas, gana hindi paggamit ng seatbelt o mga gumagamit ng cellphone habang nagmamaneho. Isa din po sa mga highlight itong nakaraang Biyernes, ang M O A signing sa GCash nga. Isa rin po ang uh, e-contest sa Huli Ka website kung saan maaaring ilaban ng mga motorista ang mga violation na nitala ng M M D A kung sakaling mali ang naging pagpataw sa kanilang ng uh, paglabag po. Kabilang dito ang mga electric at hybrid vehicles na kamadalas mahuling lumalabag sa coding, ngunit ayon sa EVIDA Law, exempted sila dahil dito, uh, dahil sila po'y uri ng sasakyan sa kanilang minamaneho. Umabot po sa two hundred fifty-two thousand na violations ang nahuli ng N C A P at higit sa one hundred nineteen thousand dito ang na-validate ng M M D A mula November thirty, twenty twenty-five.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mas mabigat na trapiko ngayong pong holiday season o Carmageddon ang inaasahan. Alamin natin ang naka, mga nararanasan po at dapat malaman ng mga tsuper at commuters sa report ni Austin Gonzaga. Austin!
Magandang araw mga kaakibat. Case, nandito ako ngayon sa Commonwealth Avenue kung saan holiday season, kaya medyo maluwag na nakikita mo sa likuran ko. Ngunit noong Biyernes at Sabado, nakaranas ng mabigat na trapiko na tatlo hanggang apat na oras ang mga kaakibat natin, lalo na nung uwian. Hindi lamang yon dahil ayon sa M M D A, napakarami mga sasakyan na nasira at nagkabanggaan nung araw na yon dahil sa mabigat na trapiko. Sa Caloocan, kung saan isang terminal ng U V Express na may rutang Almar, sa Quezon Avenue at sa Espanya din sa Maynila ay dumadaan sila doon araw-araw at nakikita nila ang bigat ng trapiko. Sinabi ni Mang Gabriel Rolda, isang U V Express driver, na dapat isaalang-alang ng mga gumagawa ng mga bat-, ng mga nag-e-enforce ng batas trapiko na mas mahalaga ang pagpasok ng mga commuter kaysa sa pag-uwi. Para naman kay Yvette, isang commuter, kailangan niyang gumising na maaga dahil wala naman siya magagawa kung mabigat talaga ang trapiko kapag Disyembre.
Yung bakluran dyan. Mm. Di ba nandyan lagi na pupuno? Mm. Dahil ilang oras na yan, for thirty minutes. Mm. Napakalaking bagay yan. Sa umaga, dapat po yan ang pupusan nila dyan. Hindi yung kung saan-saan. Signal light, pag nakita ng ano, pabor lang na kung ano-anong kudo, imamanual nila. Basta dadamihan nila yung kung saan. Dapat pag-aralan nila kung saan ang maganda sa umaga. Dapat yun sa hapon, katulad ng pauwi ng pahapon, yun ang pupusan yung pa- papauwi. Yun ang volume ng sasakyan, hindi. Wala, hindi naman tinututukan. Kaya baliwala.
Well, as a commuter siguro you have to sleep early, get up early, so you can avoid the traffic kasi as I've said, traffic will not adjust for you. So alam naman natin every December.
Base sa datos ng M M D A A C E, no, no, nitong Biyernes, twenty-three road crash at walo na tumirik na sasakyan ang nagpabigat ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila at nagpabigat ng trapiko mula alas dos hanggang alas nuwebe ng gabi nung Biyernes. At nung doon naman sa bandang Aurora Boulevard at hanggang, ah, Marcos Highway o sa Antipolo na ay nagkaroon din ng mabigat na trapiko bunsod ng holiday season o may mga naglo-long weekend. Ngunit, ha, ngunit makikita mo naman dito sa likod ko ay maluwag na trapiko na nararanasan natin. Ngunit ayon sa M M D A din ay mas mabigat na trapiko ang asahan, lalo na sa extended mall hours, pati na rin sa susunod na linggo dahil bigayan na at ng mga sweldo pati ng thirteenth month. Kaya hoping na ang mga kakibat natin, lagi nating alamin kung ano mga dadaanan. At sabi naman ng M M D A ay may mga alternatibong ruta naman na available at may mga traffic enforcers naman upang magbigay gabay sa mga motorista at lalo na sa mga tsuper, pati sa mga commuter. Balik sa iyo, Ace.
Okay, maraming salamat at uh, ingat ka dyan, Austin Gonzaga.
Newslight.
Samantala, welcome po sa People's Alliance for Democracy and Reform sa pagharap ni Presidential Senate House Majority Leader Sandro Marcos sa Independent Commission for Infrastructure. Ayon sa grupo, pagpapakita ito ng matibay na panindigan ng nakababatang Marcos ng kusang loob siyang humarap sa I C I. Pagpapakita umano ito ng paggalang sa institusyon. Sinabi po ni Sandro Marcos kamakailan na kailanmay hindi siya nasangkot sa issue ng korupsyon.
Newslight.
Samantala, mariing tinanggi ng Malacanang ang mga ulat na kulang sa pondo at suporta ng gobyerno ang Independent Commission for Infrastructure o I C I. Sa briefing, inamin po ni uh, Usec Claire Castro na nagkaroon ng kaunting delay sa paglabas ng forty-one million pesos na budget ng komisyon, pero na, nasa I C I na po ang uh, pondo. Dito po ni Castro, ibinigay ng Pangulo lahat ng kailangan ng komisyon. Habang umiwas naman si Castro na sagutin ang mga isyu na posibleng resignation ng iba pang miyembro ng komisyon.
Newslight.
Ipinag-utos naman ng Korte Suprema ang pagbabalik ng sixty billion pesos na excess funds o sobra pong pondo sa PhilHealth. Magugunitang ipinag-utos ng Department of Finance noong twenty twenty-four na i-transfer ang eighty-nine point nine billion pesos na pondo sa National Treasury. Bilang pagsunod, ibinigay po ng PhilHealth ang sixty billion pesos, ngunit naghain sila ng T R O ang, uh, o naghain ng T R O ang Korte Suprema sa paglipat ng twenty-nine billion pesos na natira. Sa desisyon po ng Korte Suprema nitong December three, nakita bilang paglabag sa Universal Healthcare Act ang naturang utos. Dahil dyan, kailangan na ibalik sa PhilHealth ang sixty billion pesos na nilipat sa National Treasury at tuluyan ding ipinatigil ang pag-transfer ng natitirang twenty-nine billion pesos na fund balance.
Newslight.
Hindi umano magki-Christmas break ang Senado hanggang hindi pa naaprubahan ng Bicameral Conference Committee o BICAM ang panukalang twenty twenty-six budget. Ayon po yan kay Senate President Vicente Tito Sotto the third. Anya, nakaschedule na pagpapaliban sa December seventeen ay nananatiling flexible o maaari pang magbago depende sa tatakbuhin ng BICAM deliberations. Nauna nang nakaschedule ng uh, December thirteen hanggang sixteen ang deliberasyon ng komite sa dalawang bersyon ng twenty twenty-six sa uh, G A B. Ngunit ayon kay Sotto, posibleng advance ito para maisapinal ang batas. Dagdag pa po ni Sotto, hindi otomatikong pipirmahan ng presidente ang budget kapag ito'y ipinadala na sa kanya. Ito'y dahil i-review pa umano ito at saka palaman malalaman kung mabibito ang panukalang batas. Gayunman, ididil umanong mapirmahan ito sa December twenty-nine o December thirty.
Newslight.
Nag-dispatch ang Philippine National Police ng mga intelligence at tracker teams para kay Sarah Discaya at iba pang sangkot sa manumalyang flood control project sa Davao at uh, Davao Occidental po yan. Ayon kay P N P Chief Jose Melencio Nartatez, nakikipag-ugnayan na ang pulisya sa iba pang ahensya para maibigay ang warrant of arrest sa mga dawit sa eskandalo. Bukod po sa pangangalap ng impormasyon sa posibleng pinagtataguan ng mga ito, alerto na rin umano ang mga lokal na watch groups sa pagmonitor at uh, pagre-report na makukuhang detalye. Maalala po noong Biyernes, nagsampa na ng kasong graft at malversation ang Office of the Ombudsman laban sa mga Discaya, mga public works officials at iba pa dahil sa hanggang halagang ninety-six point five million pesos na ghost flood control project sa Davao Occidental matapos po ang anunsyo ni President Ferdinand Marcos Junior sa pagkakaresto sa mga nabanggit.
Newslight.
Samantala ay uh, nanawagan kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga labor groups na suportahan na ang two hundred pesos wage hike. Ayon sa National Wage Coalition, kung kayang itaas ng Pangulo ang sahod ng mga military at uniform personnel, kaya din po dapat eh, ng Pangulo na pirmahan ng wage hike. Kasunod yan ng fifteen percent wage hike sa mga M U P na ipatutupad sa susunod na tatlong taon. Ayon pa sa labor groups, huwag sanang mabaliwala ang pagtatrabaho ng nasa five million na minimum wage earners sa ating bansa. Makakatulong anilang wage hike para maiangat ang kabuhayan ng mga minimum wage earners.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, natapos na ang unang linggo ng Disyembre, may paramdam na ba ang mga boss ninyo kung kailan ibibigay ang thirteenth month pay? Sa mga makakatanggap po, eh, may payo ha, ang isang financial advisor para hindi maglaho sa isang iglap ang matatanggap na bonus. Aba, syempre, kung ako ha, kung uh, may bonus na, ikaw ba Kuya Dasdas, itong ating assistant cameraman, may bonus ka na ba? Ayun, parang wala pa, biglang umalis eh. <laughs> Hindi, ma, eh, ano naman eh, ang, ang deadline po niyan ay, uh, ang deadline po niyan ay uh, sa twenty-four, December twenty-four, no? So, eh, kung wala pa pong binibigay, okay lang. Stretch, stretch pa naman ng uh, budget, ano? Pero, malay mo naman, di ba, magkasya ang uh, nasa bulsa niyo. <laughs> Hanggang magkano na ba? Magkano ho ba nasa bulsa niyo, no? Eh, pero dako muna tayo sa ating Sports Light.
Sports Light.
Ayan na, basta doon muna tayo sa ano, doon muna tayo sa thirteenth month pay. Basta uh, stress nyo muna at saka ang payo po diyan ng ating uh, financial advisor eh talagang ano, uh, pagka may, may iba kasi nagpapayo, may iba kasi gusto ibayad muna lahat eh sa utang eh. Okay daw ho yun. Yun ang naano ko sa balita na yun. Okay pong ibayad lahat, pero kung yan naman po ay makakasira sa budget nyo sa mga susunod na araw, eh wag na. Kasi kailangan nyo pong kupitin eh, di ba? Baka kasi utang din ang kakahinatnan nyo, so wag muna.
I-set aside nyo muna itong thirteen-month pay nyo, ipunin nyo or planuhin nyo muna yung paggagastusan nyo. Problema kasi, uh, wala pa tayong thirteen-month pay, nakaplano na agad yung ating gastos eh, hindi ba? So, uh, wag muna tayong padalos-dalos sa paggastos. Samantala, uh, taas noong sasabak po ang uh, Philippine Tennis Team sa thirty-third S E A Games sa Thailand. Pangungunahan ng world number fifty Alex Eala ng malaking pag-asa para sa ginto. Kasama po niya sa women's lineup sina Shaira Hope de Rivera at mga bagong miyembro na sina Teniel Madis, Steffi Marite Aludo at Alexa Joy Miliam. Patuloy pong marangkada ang karera ni Eala matapos gumawa ng kasaysayan sa U S Open, umabot sa semis ng Miami Open bilang wild card at makuha ang kanyang unang W T A title sa Guadalajara one two five. Ayon po sa kay Women's Head Coach Denise T, malaki ang itinaas ng tsansa ng Pilipinas dahil sa presensya po ni Eala. Sa men's team naman, pangungunahan ni na Ruben Gonzalez at Francis Casey Alcantara ang kampanya matapos ang matagumpay na promosyon ng bansa para sa Davis Cup Group three noong Hulyo. Para naman sa ating light session, formal na pong inilabas ng uh, Canadian Selah Music Awards o C S M A ang mga nominado sa pangunahing parangal na kumikilala sa kahusayan sa Christian music. Isa sa pinakamataas sa pagkilala ang kategoryang Most Influential Artist of the Year. Ang parangal na ito ay ginawad po sa mga worship artists na nagpakita ng hindi matatawarang dedikasyon at naghatid ng malawak na impluwensya ng pananampalataya sa pamamagitan po ng kanilang musika. Ilan sa mga nominado ay sina Chris Tomlin, Israel, and New Breed na si Kari Hube, Forrest Frank at iba pa. Ang mga worship artists po na ito ay kilala sa kanilang global reach at sa patuloy na pagsulong ng magandang balita sa pamamagitan ng sining ng musika. Ang C S M A ay may layunin pong kilalanin at suportahan ang mga content na nag-aambag sa paglago at pagpapalaganap ng Christian music.
Good news, good vibes.
Oy, para po sa ating Good News, Good Vibes, sa oras na eight forty-nine ng umaga, wagi sa International Art Competition tungkol sa kapayapaan sa mga kabataan ng isang Pinoy student na una pong titulo ng ating bansa para sa kompetisyon. Inuwi ni Prince R M B Ikan ng Gen Emilio Aguinaldo Bailen Integrated School ang Gold Award sa Division three ng seventh International Loving Peace Art Competition. Ang naturang kompetisyon na inorganisa po ng International Women's Peace Group ay nilahukan ng fifteen thousand nine hundred thirty-two artworks mula po sa apat na pung bansa o forty countries. Ikipinanalo po ni Ikan ang obra niyang Dove at mga taong magkakaibang lahi na, magka, na magkaka-holding hands na sumisimbolo po sa unity, harmony at pagkakaunawaan Tagos po sa kabila ng mga borders. Ibang batang mag-aaral po ang uh, nanalo rin sa kompetisyon gaya ng Silver Award sa Division one ni Althea de la Rea, maging ang Bronze Award ni Anika Hiso at Zaijan Sumbong sa Division three na panununan naman po ni Tashifa o Tas, Tasfisha, Tasfiha, uh, Tasfiha Tashin buhat ng Bangladesh ang Grand Prize sa obra niyang The Cry for Peace na ipinakita ang batang nagdadasal sa gitna po ng gera, sinisimbolo ang paghahanap ng kapayapaan ng sangkatauhan. Eh, syempre, you made us proud, Kaakibat Prince. Congrats ha sa mga nag-uwi po ng patimpalak sa naturang kompetisyon. At higit sa lahat ha, binabati po natin ng happy, happy birthday. Pinababati po ni Mama Mona Cruz si Ate Maria Concepcion Fuerte. Birthday po niya ngayon na eight po ng December. Isang araw po, eh, nag-birthday naman po kahapon. Nag-birthday po ang aking minamahal na tito na si Tito Arthur Cruz o si Tito Art. Happy, happy birthday, Tito Ato. Ayun, nag-chat na. O, si Papa rin pala nga pala sa ten, sa December tenth birthday po ng aking tatay. At uh, sa mga nagdidiwang, nagdiriwang po ng birthday dyan, happy birthday. Iba yung birthday pag December, no? Kasi mas maraming uh, kainan, mas maraming paletsyon. So, ano na rin, dual celebration. Gaya po ni Maricon Rodriguez, dyan po yan sa ating, ano, sa kaakibat po natin yan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radio Calabarzon. At si Kuya Ronnie, uh, Kuya Ronnie Amar, happy happy birthday. Oy, si ano ha, birthday din po pala ni ano ni sino to? Si Sir Cholo Babiera. Ayun, happy happy birthday, sir. At uh, babatiin po natin ating viewers mula sa online. Ayan po ay mula Hong Kong. O syempre, marami ho yung nanonood sa atin sa Hong Kong eh. Mga masugid nating uh, viewers. Syempre, si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio Calcian, si Ma'am Nita Casao, Lovelia Loranas, Rostin Andre Mejia, sabi niya, happy uh, watching po from Davao. Pagbati ng advance happy birth- twenty-fourth birthday sa March four, twenty twenty-six. A birthday po niya. Ayun, sa March four, twenty twenty-six. Napaka-aga ng pabati, pero okay lang. Babati pa rin namin kayo sa March four. At syempre si Abby Salayo, happy, happy eighth birthday ngayong December eighth. Wow naman. Syempre si Miracle Jade Cabatuan, Beth Lemoncito, sabi niya, eh, happy, happy birthday. Ah, happy, happy birthday. Happy, happy watching pala. Lahat po nakasubaybay dito sa NewsLight. God bless Philippines. Uh, si Vivian Sarmiento, si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio, sabi niya, good morning Sir Ace, Ma'am Annie, see you Philippines soon. Uy, uuwi si Ma'am. At syempre po si Sylvia Reyes at si Pastor Glenbert Cristobal at syempre ang aking partner na si Partner Annie Bico Cristobal. At yan po ang mga nakalap na balita ng Newslight para po sa ating Talata of the Day. Matatagpuan sa Filipos two, siyete hanggang eight.
Sa halip kusa niyang binitawan ang pagiging kapantay ng Diyos at namuhay na isang alipin. Ipinanganak po siya bilang tao at nang siya'y maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan. Maging ito man ay kamatayan sa krus. Amen! At yan po ang uh, dapat po nating uh, tutukan ha sa mga susunod pa pong araw, yung mga balita natin, napakarami pa mga malalaki, mga nakagigimbal. Ay sana may makulong na po sa mga na-issue sa korupsyon ha. Uh, tumutok po tayo sa ating uh, programa, ang Bago na Pilipinas, at uh, sa D W C B ninety-one point one F M sa Palawan at sa D J J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon at sa iba't iba nating social media pages. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat kanan ng bad news, at syempre may good news. Sa ngalan po ng aking uh, partner na si Partner Ani Vico Cristobal, ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At syempre, Lightmate, seventeen days na lamang. Pasko na! Uy, lapit no? Ba talaga? Magsasalad nga ako mamaya pag-uwi. <laughs> Ito po ang ating balitaan. Ito ang Newslight.
Sa PhilHealth, panatag ang loob mo. Kalusugan mo, sigurado.
Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin.